Ng condenser fan. Oh. Hi mga kajackers ko dyan. Hi, magandang araw mga kajackers ko dyan. Hi kajackers. Hi mga kajackers.
Darling, you and me, I know you and me, darling, you and me, darling, you and me, darling, you.
Hi mga kajackers, magandang araw po muli. At ito naman po ulit ang Jack of all trades, Master of None.
Oh my God! Wow!
At sa videong ito, uh, matutunayan natin at i-demonstrate ko sa inyo kung paano mag-cleaning ng window type na aircon, air condition. At napaka-basic lang po ng gagawin dito. Uh, i-demonstrate ko lang sa inyo isa-isa. Uh, yan, uh, ilalapit ko lang yung video para makita nyo.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yan, merong ang unang babaklasin natin, ito yung front cover. Yan, ito. Meron yung dalawang screw dito, ito, at saka sa kabila. Ayan, yung dalawa. Yung front cover muna. And then, yung dalawang knob. Yung knob ng ano ng temperature control at saka ng uh, speed control. Bubunutin natin to. And then, yung screw. Yan. Kailangan lang natin ng Phillips screw. Saka plier mamaya. Yan, yung dalawang screw. Mga kajackers, tanggalin natin. And then, yung knob na dalawa. Yan, bunutin lang natin to. Nakasuksok lang yan, kajackers. Oh, nakasuksok lang yan. Meron lang yung guide na bali half round siya. So ito, naka half round din dito. Isushoot lang yan dyan pagbalik mamaya. So ganun lang, bubunutin ito. Yan, dalawa. Tapos, tanggal na natin yon. Dalawang screw and then knob. So pwede natin siyang hilain. Unahin natin sa baba. Paghila.
Yan. Kasi sa taas meron pa yung clip. So pag ganun siya, din uh, hilain paangat. Yan. Kasi meron yan siyang dalawang butas dito. Tsaka yung clip dito. Dito nakashoot yan sa dalawang butas na yan. Ang babaklasin naman natin, ito namang cover ng body niya. So makita mo may mga screw dito. Yan, one, two, and dalawa. And then sa taas, meron din. Ayan. Tapos dito rin sa kabila, meron din yan. Basta lahat ng screw mga kajackers na nakikita natin, babaklasin natin yan. May mga lock sa baba yan. Iiwas mo lang yung lock konti. Eh. Ay, meron pa sa likod. Ito, ito, ito. Meron pa sa likod yan. Yan, ito. Yung kabila, nawala na. <laughs> Dalawa pa dapat yan. Meron dito, kaya lang wala na isa. Ayan. So, pwede natin siyang hilain. Pwede natin siyang tanggalin. Ayan, din angat. And then, ayan, then tanggal. Yun. So, open na. Wala na siyang cover mga kajackers. Ayan. Tapos, pag ganito, hindi pa pwede natin na bugahan na lang basta-basta na ganyan, na linisan na ganyan. Kailangan para malinis talaga natin ang ayos siya, kailangan i-dismantle natin siya ng isa-isa talaga. Yan. Step by step natin siya na i-dismantle. Tulad nito. Itong styro na to na naka, nakahugis lang sa kaha niya, pwede natin itong tanggalin agad. Ayan. Matatanggal lang naman yan. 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 Ito na yung, ito na yung fan niya, squirrel fan niya, and then ito naman yung sa fan niya ng condenser. Condenser fan. Yan, ito yung motor. So mag-cleaning tayo ka-jackers, kailangan kaya babaklasin natin para maiwasan natin na mabasa yung mga motor. Yung fan motor niya, tsaka yung compressor motor. Kaya baklasin natin. Yung mga electrical parts naman na hindi na mahihiwalay, pwede naman natin balutin yan ng plastic. Para importante kaya bubuksan natin to ng isa-isa kasi para mabuga natin pati sa loob.
No, kasi usually ang hangin naman papasok mga kajackers. So ang, ang tendency niya, ang ang dumi, ang mga dumi na i, dito manggagaling sa harapan, papunta sa loob. Kaya lang minsan pag nililinis natin ang harap lang, kahit toothbrush, nalilinisan niya. Kailangan yung mga dumi na nagpenetrate doon sa loob ng evaporator niya, kasi ito yung evaporator niya, yung nagpenetrate ng mga dumi, hindi natin makuha pag brush-brush lang dyan. So kailangan natin na gagamitan natin ng chemicals na pang cleaning, and then gamitan natin siya ng power spray para para malinis talaga ng husto mga kajackers. So mas maganda bubugahin natin, bubugahan natin sa loob para salubungin natin yung dumi na pumasok na ganun, palalabasin natin siya pabalik sa labas. Ayan. Ganyan mga kajackers, ano. Then next, ang tatanggal natin cover ito. Ayan, may mga screw yan sa gilid. Yan, meron siyang clip dito na nakapasok. Ayan. Ayan, bubunot na siya. Tapos ito yung sa ilalim, nakaganyan kanina. Ayan, nakaganyan. Hihiwalay din yan. Hihiwalay din yan. Ayan. Ako, may laruan pa oh, may gunting pa. Ano ba to? Maayos to ah. eight millimeter na ano, tools. Yung mga wirings na ganito, mga wirings na ganito, talagang ano to, ah, pakina, kapakinabang talaga to. Multi-purpose. Yan.
Yan, para mahiwalay natin yung wiring. Babaklasin. Tatandaan lang natin ka-jackers yung mga binaklas natin na ano. Hanggat maaari, pwede naman natin, halimbawa ganyan, pwede naman natin yan na kumuha kang ballpen at papel, and then i-diagram mo na lang para pagbalik mo, at least kung makalimutan mo man, may magiging guide ka pa rin. Ayan. Tapos pati dito, ito yung yung thermostat, sensor. Ayan. Ayan, kasama yan dito sa ano, sa box ng wiring. Mas maganda kasi ka-jackers pagka talagang nakadismantle lahat. Kasi at least malilinis talaga ng maayos. Ayan. Pero kung medyo naman medyo kabado ka-jackers na ano, baklasin lahat, di basta't makita mo na yung ano, itong evaporator tsaka condenser na malilinisan mo na yung loob katulad niyan. Ayan, medyo bulok na oh. Yan, tsaka dito, bas, basta't mabu kaya mo na siya linisin, mabubugahan na natin kabilaan, pwede na yan. Kahit hindi mo na baklasin lahat. Iiwas-iwas mo na lang baga. Yan. Yan, baklasin, baklasin lang natin yung mga ground niya. Yan. So yung mga screw na pwede naman natin ibalik, ibalik ka dyan, kasi balik na lang natin para hindi na tayo masyadong malito pagbalik. Ayan. So yan, tagal na siya. Tapos, nalusot pala sa ilalim to. So kailangan natin baklasin yung ano kasi lusot dito. Hindi natin siya mailabas ng ano. So kailangan natin ng baklasin dito sa loob para mahiwalay yung wirings. Pero sa nabanggit ko nga kanina ka-jackers, kung alanganin ka magbaklas ng lahat, pwede naman ganyan na lang, pwede na yan. Basta yung mga wirings lang niya, mga electrical niya, uh, pwede mo naman balutan na lang ng plastic para hindi mababasa. Yan kasi dito, medyo komplikado. Ayan. Kasi ito ilulusot natin tong wire na to.
Ayan. So, yung red sa baba, white sa taas. Ayan. Tsaka kung ano kajackers, halimbawa kung habang binabaklas nyo, pwede nyo namang i-video. Pwede kaya bawat bago nyo baklasin, pipicturan nyo. Para at least, uh, yan, yung blue at saka black. At least, pagbalik, pagbalik natin, yeah, may guide tayo. Halimbawa, may picture man sa cellphone, di kaya video. Mas maganda, ano? Ayan, pwede natin siyang bunutin. Ayan, ihiwalay na siya ngayon. Ayan. Ay, tabi lang natin. Tapos yung mga electrical parts, kajackers, ng mga ibang mga ano, pwede naman pupunasan lang yan. Yan, ito. Tulad nito, para maihiwalay din natin yan. Bunutin din natin to, ang blue, tsaka black. Yan. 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 Yan, may video naman. Kaya may guide naman natin. May, may guide naman tayo pag ibabalik na natin yan. Yan. Yan, itatabi lang natin mga kajackers.
Two thousand years later.
Ito mga kajackers, ito yung ginagamit ko na ano, na panglinis diyan. Ah, uh, ito, lye ang tawag dito. Lye ito mga kajackers, hindi siya buo ah.
Aamin din naman ako. Wala naman tao na hindi perpekto eh.
Paano masabi?
<laughs> Mamaya eh baka sabihin nyo, sir, ginagamit na panglinis. Lye ito, nabibili ito sa mga bilihan ng mga aircon, yung sa tindahan ng mga aircon, yung bilihan ng mga freon, mga spare parts ng aircon, nabibili na ito, mga pang-cleaning na ito. Ang ginagawa lang naman dito mga kajackers, ah, uh, kukuha lang ng tubig. Ayan. Tubig lang siya. Tapos, haluan mo lang siya nito. Ang lye na ito. Mga siguro mga isang galon na ito. Depende naman sa mixture mo. Basta, wag lang masyadong dindamihan kasi parang di masyadong matapang. At saka pag ito ay nilagay natin doon sa ano, sa aircon, huwag mo rin patatagalin. Kailangan mababanlawan natin agad. Kasi medyo matapang ito na chemicals.
Makakaubo pa naman yan. <coughs> Ayan. Isasaboy lang natin siya ng ganun mga kajackers. Pero dapat nakahanda na yung <coughs> kakaubo nga. Nakahanda, nakahanda na yung ating power spray para pag kumulo na siya. Yan. Kasi itong klase na aircon na to kajackers, pati kasi condenser niya dumudumi din kasi splash type ito mga kajackers. Hindi ito katulad ng aircon na iba na may drain siya na tumutulo habang maandar yung aircon. Ito kajackers, yung splash type na tinatawag, yung L C ng ano ng condenser eh, tumatama doon sa tu sa tubig sa baba and then i-splash niya doon sa condenser. Since ang condenser habang ka umaandar ang aircon ay mainit ito, kaya kusa siyang natutuyo. Hindi, hindi katulad ng ibang aircon na may drain siya na habang naka-aircon ka ay tumutulo yung tubig. Ito walang tumutulong tubig dito kajackers sa type ng aircon na to. Kasi yung tubig nito ini-splash lang ng L C papunta sa condenser at di matutuyo siya dahil mainit ang condenser niya. Yan. Kung makikita nyo mga kajackers, kumukulo yung ano. Yan. Pumuputi. Nilulusaw niya yung mga dumi na pumapasok sa loob. Yan. Muusok-usok pa.
Tumawag ka ng bumbero!
Ayan. Nilulusaw niya yung mga dumi dyan. Yung mga dumi na nasa loob niyan, niluluwa niya. Ayan. So since ito papunta doon yung ano, buga ng dumi, so pabaliktad natin si bugahan. Papunta siya doon. So, kajakers. Ah. Mga kajakers, tingnan nyo sa baba, oh. Makikita nyo yung dumi.
Dumi-dumi mo!
Ayan, kajakers, medyo uh, malinis na siya. Ah, napakalinis niya na. Pagkalinis niyan, and then yung mga tinanggal natin ng mga spare parts, yung iba, kahit ano na lang yon, na gamitan lang natin siya ng ano, ng sabon.
One hour later.
Ayan mga kajackers. Uh, nalinis na natin yung mga, mga spare parts niya sa loob. Ito ng condenser fan. Oops! Muntik pa. <laughs> Ayan. Ang condenser fan, yung squirrel fan niya sa evaporator. Ayan, ito. Ito yun. Tapos, yung housing ng fan. Ayan.
One hour later.
Mga kajackers, paalala ko lang, itong kabilang nut na ito, yung sa side ng squirrel fan, eh, pakaliwa yung luwag and then pakanan yung sikip. Ngunit dito po sa kabila mga kajackers, ay baliktad po ito. Bali, ang kanan nito siya ang paluwag. Ayan, ang kanan na pihit siyang paluwag. Yung pakaliwa naman, yun yung pasikip. Baliktad siya. Ayan. Yan ang, mamaya kasi, pagtanggal nyo na itong isa, na nakasanayan natin ang pakaliwa luwag. Yung pala, niluluwag pa, pinipihit mo siyang pakaliwa, ilalong sumisikip. Mamaya pero sa inyo, masisira pa yung thread niyan. Maaaring malos thread, kaya maputol yung shafting. Ayan. Pakabila itong kabila. Ayan.
Yung pagpasok ng kajakers, half round. Sushoot lang din naman ang butas dito, half round din. Normal po ang sikip nito, pakanan. Sa kabila naman, yung sa condenser fan, ayan. The same pakabila. Pabaliktad ang pihit ng nut.
Since ang ikot niya mga kajackers ay pa ganyan, so kailangan, uh, ayan, pa ganyan. Ang buga ng A C ay dapat, ang buga ng hangin ay dapat papunta sa likod, palabas. Para pabuga yung hangin doon sa condenser. Pakaliwa, masikip. Tapos ayun, yung kanina, yung screw dito na tinanggal natin sa loob kanina, ito binalik ko lang. Ganyan natin ulit. Yan, tapos yung housing niya, lalagay natin yan sa ilalim kasi ito ay magkasaklob, ano? Ayan, magkasak-, magkasaklob yan. Ayan, magkasaklob siya. Para ang A C, yung steering ay nandito sa ilalim. Umiikot siya para hindi siya sisingaw. So bago natin isalpak yun, iwan naman natin yung sa ilalim na, ano, na styro lang ang gamit nito mga kajackers. Styro, plastic eh. So in this case, ang ginamit ko lang dito ay styro. Ayan. Ngayon, yan. Pwede natin siya ngayon ikabit ulit. Ito. Ayan, ayan, dito mabaliktad. In this case, uh, kajackers, meron siyang lock dito na isushoot natin doon sa housing. Dito. Ayan. Ayan, kajackers. Parang bago na siya ulit, mga kajackers, ano? Katulad kanina nung, katulad nung kanina nung pagbaklas natin, napakarami. Ngayon makita natin parang siyang bago ulit. Ayan. Ayan mga kajackers, kita natin, pumalpak na. Ayan. Ayan. Tapos yung mga screw sa loob, binaklas natin, saka yung dito sa gilid, ibabalik lang din natin yun. Ayan. Tapos ito, yung sa ibabaw. Ayan, nakaganyan lang siya.
Sa, basta step by step lang mga kajackers, yung pagbaklas natin kanina, ganun din naman ang pagsasoli natin, step by step lang. Sa saka yung nakita nyo dito sa likod mga kajackers kanina, medyo yung mga fences ng mga ano, ng mga katulad dito, yung mga fences nitong ano mga kajackers, na medyo tum- tumumba yung iba, ay susungkitin lang natin yan na upang maitayo lang siya uli. Pwede kang gumamit ng maninipis na bagay na pwedeng pangsungkit dyan. Halimbawa yung sa cutter blade, pwede mo siyang, pero meron din talagang pangsuklay niyan. Pero pwede mo namang mano-manuhin lang yan. Nasungkitin mo lang siya ng, ng mga maninipis na bagay. Kung meron kayong flat screw na ano, like mga manipis, pwede rin naman.
Yan, yung mga ganito, itatayo mo lang siya. Ayan. Tiyagaan lang talaga ito mga kajackers na himay-himayin. Ito yung trabaho nakakainip. Pero kailangan kasi kajackers na ito'y ano, uh, itatayo natin uli para hindi magbara yung mga air fence. Kasi isa yung dahilan kung bakit uh, yung hangin ay ano, uh, restricted na makadaan dito sa mga air fences. So kailangan din na pagtiyagaan talaga ito na itayo. Ayan. Basta mga kajackers, pagkatapos ng lahat, yung ina-assemble na, pwede na doon, doon na natin siya uh, pagtiyagaan na itatayo yung mga air fences na yan. Ayan mga kajackers, nakapurma na siya kanina. Halos kulay itim siya. Ngayon, kung makikita nyo mga kajackers, ay uh, para na siyang bago uli. Ayan. Yan, tanda lang natin yan. Yung pagkakabit natin kanina. Ayan. Tapos may screw sa loob, ibabalik lang natin yun. Basta ganun lang kajackers, uh, step by step lang ang pagbalik. Para sa binaklas, yun din ang pagbalik.
Okay na.
Kaya yan muna mga kajackers. At mamaya, antabayan nyo ang next video. Thank you.